Amerika at Pilipinas magkasamang nagpatrol sa West Philippine Sea. Sa pagkakataong ito, ginamit ng Pilipinas ang pinakabago nitong warship, ang BRP Miguel Malvar FFG-06, ang pinakamalakas na barko ng Philippine Navy. Inihayag ng hukbong dagat ng Pilipinas na nadetect nito ang isang barko ng People's Liberation Army Navy sa di kalayuan. Amerika nagdeploy naman ng P-8A Poseidon para sa ikapitong Maritime Cooperative Activity sa West Philippine Sea. BRP Andres Bonifacio PS-17, hinamon ang barko ng People's Liberation Army Navy na nakita nito malapit sa isang binabantayan ng mga Pilipinong sundalo sa West Philippine Sea. Pilipinas, mas lalong tumatapang laban sa China. Ayon naman sa tagapagsalita ng China, hindi raw tinatanggap ng mga bansa sa Asia ang NATO. Ano daw? Baka sila lang dahil ang Pilipinas malugod na tinatanggap ang UK Carrier Strike Group sa West Philippine Sea. Pag-asa Island upgrade malapit nang matapos. Air Control Tower halos patapos na. Lockheed Martin nasa Pilipinas para isulong ang kanilang offer sa mga bagong F-16V para sa Philippine Air Force.
F-16 offering is what's called an FMS or foreign military sale. That's a U.S. government provided offer.
Matapos ipahayag ng Ministro ng Depensa ng Amerika at Pilipinas ang solido nitong alyansa sa Singapore sa harap ng maraming mga bansa kabilang na ang China, Pilipinas at Amerika magkasabay na nagpatrol sa mga karagatang nasasakupan ng Pilipinas. Philippine Navy ginamit ang bagong warship nito sa West Philippine Sea. Ang mga militar ng Pilipinas at Estados Unidos ay magkasamang naglayag sa mga nasasakupan ng ating bansa sa ikapitong pagkakataon upang palakasin ang interoperability sa pagitan ng dalawang panig. Sinabi ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas noong Huwebes ang mga pagsasanay na ginanap noong Miyerkules sa mga karagatan sa lalawigan ng Occidental Mindoro at Zambales. Ang Maritime Cooperative Activity ay isang pagpapakita ng dalawang bansa na palalimin ang kooperasyon at pahusayin ang interoperability alinsunod sa international na batas. Kasama sa joint sail ang pinakabago at pinakamalakas na barko na hukbong dagat ng Pilipinas, ang BRP Miguel Malvar FFG-06, isang 118-meter guided missile frigate na kinomisyon noong nakaraang buwan. Ang BRP Cabra, 3rd Marine Littoral Regiment ng US Marines at ang P-8A Poseidon ng US Navy. Ito ang kauna-unang beses na naglayag ang BRP Miguel Malvar FFG-06 sa West Philippine Sea. Makikita ang tikas ng mga crew at opisyalis ng nasabing barko ng Pilipinas na wala tayo noon pero meron na tayo ngayon. Samantala, ang ikalawang Malvar class frigate, ang BRP Diego Silang FFG-07, ay patuloy naman ang ginagawang pagsubok sa dagat sa South Korea para sa nalalapit nitong delivery schedule sa Pilipinas. Dahil sa mga makabagong kakayahan ng warship ng Pilipinas, habang sa kalagitnaan ng pagsasanay nito kasama ang Amerika, nadetect nito ang isang warship ng People's Liberation Army Navy ng China. Sinabi ng commanding officer ng BRP Miguel Malvar na nadetect ng barko ng Pilipinas 8 to 10 nautical miles ang barko ng China.
Pero hindi naman nagpakita ng anumang agresyon sa mga barko ng Pilipinas at Amerika. Ganyan ang China, lalo't alam nilang meron ng ibubuga ang mga barko ng Pilipinas. Umiilag din sila. Dagdag pa ni Captain Paul Michael Hechanova, hindi hadlang ang presensya ng China sa kanilang misyon. Ganito ka-high moral ang hukbong dagat ng Pilipinas dahil sa kanilang pinakabago, pinakamoderno at pinakamaraming armas na barkong pandigma sa kasalukuyan.
From the range of 8 to 10 nautical miles. However, wala naman pong ginawang unusual activity. So we keep on tracking them. We were not hampered by their presence. At ang focus po natin is to maximize the training opportunity for this maritime cooperative activity. I may say that it's a successful activity, though it's only a one-day activity, but we were able to meet our objectives. Pinakamahalagang aspect po nito is we were able to test our capabilities. We were able to operate, to enhance our interoperability.
Philippine Navy mas naging matikas sa West Philippine Sea pagkatapos ng sunod-sunod na delivery ng mga makabagong military assets nito. Isang warship ng China namataan ng BRP Andres Bonifacio PS-17 habang nagsasagawa ito ng maritime patrol sa Panata Island sa West Philippine Sea. Isang Jiangkai 2 class frigate ng People's Liberation Army Navy na may bow number 525 ang nakita ng Armed Forces of the Philippines malapit sa teritoryo ng bansa, pinalayas ng hukbong dagat ng Pilipinas.
The Chinese warship 525, this is Philippine government vessel 17. You are within the Philippine territorial sea at vicinity 6.4 nautical miles northwest of Panata Island within the municipality of Kalayaan. You are state party of UNCLOS. You are endangering the relationship of our country. Leave immediately. Over.
Matapos sabihin ng Philippine Navy na darating sa West Philippine Sea at South China Sea ang mga barkong pandigma ng mga bansa na kasapi ng NATO o North Atlantic Treaty Organization sa pangunguna ng UK Carrier Strike Group upang ipakitang suporta nito sa West Philippine Sea ay sa Pilipinas. China, galit na naman. Ayon sa China, hindi raw welcome ang NATO sa Asia Pacific. Naku po, kita nyo na mga kabayan, paano nasabi ng China na hindi tinatanggap ng mga bansa sa Asia ang suporta ng mga bansa sa Europa? Dahil kung Pilipinas lang ang tatanungin, ang Philippine Navy, welcome na welcome ang like-minded countries, lalo na ang NATO na pinakamalakas na alyansa sa buong mundo. Sino ba naman ang ayaw kung para sa kapakanan ng mga Pilipino ang kanilang hangarin? Ganyan ang China. Gusto kasi ng China na suluhin at kontrolin ang Asia Pacific para sa kanilang pansariling interes at kapakanan lamang.
制造纷争。北约是区域性防御性军事组织，无权突破自身条约规定的地理范畴，越界扩权。中方坚决反对北约东进亚太，在地区制造紧张、挑起对抗，破坏地区甚至世界的和平稳定。亚太国家不欢迎北约亚太化，亚洲地区亚太地区也不需要亚太版北约。我想强调的是，亚洲是中国同亚洲各国的共同家园。近年来，在地区国家共同努力下，亚洲保持快速增长，成为全球发展的高地、和平发展的绿洲。中国始终秉持亲诚惠容的周边外交理念，坚决反对阵营对抗，从不谋求所谓势力范围。有关方也不应基于冷战思维，对亚太地区国家间关系进行恶意揣测或挑拨，而是应当多做有利于亚太和平、稳定、繁荣的事。
Sa ibang balita naman, pag-upgrade sa Pag-asa Island tatapusin na ngayong taon. Halos tapos na ang runway at makikita na patapos na rin ang air tower controller at marami pang iba. Ibang-iba na talaga ang Pag-asa Island. Ito ay sa patuloy na pagtugon ng gobyerno na ipaglaban kung ano ang atin. Walang iwanan. Amerika talagang itinodo na ang kanilang paglapit sa Pilipinas upang turuan at alalayan upang makuha ang tamang lead fighter jet sa mundo. Amerika kasama ang buong puwersa ng Lockheed Martin. Sila ay nandito sa Maynila upang ipahayag at gustong tulungan ang Pilipinas na makuha ang F-16V Block 70/72 jet fighter upang mapalakas ang kakayahan ng bansa na protektahan ang ating mga nasasakupan.
F-16 offering is what's called an FMS or foreign military sale. That's a U.S. government provided offer. Do believe it's going to be in the near future.
The range that the F-16 can do with the conformal fuel tanks that it has, it provides almost 240 kilometers of extra combat radius for the aircraft. That aspect in itself with the Block 70, I think, is key to be able to support the entire area of the Philippines' sovereign area without a tanker.
Laban Pinas.